Sino mga kasama? Ha?
Sino kasama?
Andito kami ulit sa favorite place.
Hindi, pagpa, ano, Ako lang. Pagpa, punta dito. Ako lang. Sama.
Takip Silim. Andito na si Sanya Moto Vlog. Please follow. <laughs> Follow YouTube vlogger <laughs> Sanya.
Ay, sige, ipakita mo.
Galing sa Masbate.
Nag, nag ano din ako mag-vlog.
Ito rin ito. Vlogger din to si ano.
Ay, hindi pa.
Ay.
Soon.
Ah.
Soon to be vlogger.
Oh, soon, soon to be daw. Soon to be vlogger daw siya.
Don't forget and follow.
Hello, guys.
Uh,
Hello, guys.
Don't forget my subscribe and follow and like and share <laughs> sa aking mini, mini, mini vlog.
support nyo.
<laughs> Napabaransa lang.
Support nyo yung support nyo yung vlog ni
<laughs>
Manay Pine.
Pwede, pwede ka mag-voice record.
Patata vlog.
Ayun nga, kaya minsan nagbo-voice li- voice record lang ako.
Saan din? Sa YouTube lang.
Magsalita tayo tapos ipadala
Ayan na.
Ay, ganun sa
mo
Si Aya, oh,
YouTube ka na mag-ano?
kay mama.
dalaga na, malapit ng aming ber month.
Pwede mo rin iba-ibahin ang boses, pero mas maano talaga yung ano, pag
Aya, malapit ng ber month natin.
Di ba mag-upload ka sa ano?
Birth month natin.
Malapit ang Burman na kaya.
Tapos,
Birth namin.
Burman, Burman na.
doon mismo sa YouTube?
Berna. Oo. Takasan mo itong sound, tapos sound, tapos
Mamaya ulit pag nandyan na ito.
Ayan ang aming mga order. Ayan, sisig.
Si Manong Ilonggo.
Si Manong Ilonggo.
<laughs> Ako na.
<laughs>
Kaya kami lang ni Butchog Suka sa ano.
Uy, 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 lumipad na.
Nalipad ng siupaw.
Ano na pala yung may...
<laughs> Malalaki yung kanin nila. Malaki. Yan, yung rice.
Amo nang ano
Ayan ang tokpo.
Ay,
Masarap po yan.
yung kanin nila.
Masarap yung ano nila sa niya.
ilagay mo dito
Tokpo.
Tukwa.
ang ay kaya
Hindi.
Ang tukwa.
Ilagay mo muna dyan sa gilid.
May ano.
Ibot, yan yung beer mo, Ibot. No? Baka
Mamaya na, makakain muna.
Sa gitna lang.
ay nakalimutan kita hingian ng pinggan, Aya.
Eh, dito.
Mamaya na, mabalik man to.
Ito to. Ito na lang. Ito na lang sa'yo, Aya.
hindi kasi magbibigay pa naman sila. Ayan yata, ito yata.
Mag, ano pa yan, oh. Ayan na, oo, yan.
Oh, ito na lang.
Yan na yun. Ay, ito na lang sa'yo, Aya, kay maliit.
Mainit ba? Mainit.
Ganda naman ang pagkabalot niya.
Burger. At saka, ano, ang
<laughs>
Ang laki.
laki ng, ano nila, ng rice.
Taba. Mataba.
Ma, isang rice lang, solve ka na.
Isang rice lang, okay na.
Ayan na ulit ang sisig. Ayan, sisig.
Meron na ako dito.
Wow, sarap naman ng
Marami.
Favorite order.
cherry and calamansi.
Ayan.
Yan, sisig.
Mga vlogger oy.
Ay, ang sarap naman.
Ayan na ang bulalo.
Ante, i-close mo siya yung sarap.
Ayan nga, bulalo.
Eh, taas mo siya.
Close na.
Lagyan ng sabaw.
Yan, bulalo at saka tofu.
Replay mo. Mama ni Aya.
Ano yun?
Ayan, ang pata. Inantay namin.
Sure natin.
Pa-picture ka, Lin.
Ay, sige po. One.